Sundo na ng estudyante. First day ng school ni Athea. Ngayon naman, anak ko na sinusundo ko. Iba rin ang feeling pagka yung anak mo na talaga yung sinusundo mo sa school. Hindi ka maiinip sa pila. Although mahaba ang pila, first day in school. Experience ko na yan, ilang taon din. Expected mo na mahaba pila lagi. Ang gagawin mo na lang, punta ka na maaga, pila ka na maaga. Once na naglabasan na estudyante, ganun din kadali, alis ka na rin. Pero may iba naman, diskarte, darating ng medyo late, iwas sa haba ng pila para wala na nga namang aberya, diba? Pero alin man sa dalawang diskarte yon, okay lang din. Pero ako mas uh, prefer ko rin pumunta ng maaga para hindi na maghihintay na matagal yung bata sa loob. Pila dyan. Pila rito sa harap. Nasa tabi kami ng kalsada. Ayan si Manong, oh, nagkukuha pa ng ano. Ayan.
Saan ko yung video?
Idungaw mo lang dyan. Umuusad na ang uh, pila. Kaso uh, nasa labas pa rin kami. Diyan sasakay si Athea sa gilid.
Kailangan pala buksan ko kasi nakaano siya.
<laughs>
Hi, baby! <laughs>
Come on, thank you.
Buhatin mo.
Wow.
Thank you.
Thank you, ma'am. How are you, baby?
Wow. And that's it. Uwi na kami.
Good?
Mm-hmm.
Okay, that's good.
Sundo na yung aking anak.
I liked it.
You like it there?
Yeah.
So what did you do? What did you do on your first day?
I learned.
I learned.
You learn what?
And I got the sticker.
Oh, what's that?
That's mine.
Oh, that's, it says car. What's this?
Oh, I drew that.
You drew it?
Yeah.
Okay. Good job.
I sh- I share with my friends.
Okay.
Sundo na namin anak namin.
You finish your lunch?
And it's time to go home.
I
Dito kami dumaan. Kabila kasi traffic doon sa thirteen fourteen papunta ng two forty-two. Gutom na ang anak ko. Kaya nagwawala.
Good job, baby. Are you okay? Sabi niya, good. Okay. Remove your shoes and we're gonna put it inside the house. Inside the house in your shoe rack. Go. Yeah.
Is this my sticker?
What are their names? Yeah.
Why did, why did, who crumbled it?
I don't know.